Balikan po natin si Police Brigadier General Nicolas Torre III, Director ng Police Regional Office 11. Kaugnay pa rin sa isinagawang pagpasok ng mga polis sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. General. Hello. Sir, para po maliwanagan ang ating mga kababayan sa nangyari dyan sa Davao City, para kanino po ba yung arrest warrant na isinerve ninyo? Ito po ba ay para kay Pastor Apollo Buloy o para po sa mga kapwa niya akusado, sir? Para kay Pastor Apollo Kibuloy and five others. Anim sila lahat sa warrant. At ngayon, ang isa ay nahuli na. Kaya lima na lang sila, Pastor Apollo Kibuloy and four others. Sir, paglilinaw po lang ulit, bukod po dun sa arrest warrant, may bit-bit din po ba kayong search warrant na siyang basehan po para pasukin at halugugin ang loob ng compound, sir? Wala kaming uh, um, search warrant. Kasi ang search warrant naman ay para sa mga bagay lang yan. Hindi at para sa tao. Ang arrest warrant ay aming ginagamit ngayon para hanapin siya dito sa loob ng kanyang compound dahil nakikipaglaro siya ng tagu taguan sa mga pulis. Ayaw niya magpakita napakara napakalapad dito 30 hectares ito nandito ang isang dome na 5 hectares nandito ang kanyang hangar na merong dalawang eroplano at uh, apat na helicopter at meron tayong uh, eskwelahan dito na may low school pa meron din dong ditong mga uh, dormitories na na mga ginagamit ng mga staff niya So, napakarami dito na pwede pagtaguan. Kaya, uh, ini isa isa natin para malaman kung nasaan siya nagtatago dito. Sir, bukod po dyan, ano po ba yung mga iba pang dahilan? Bakit pumabot po sa dalawang libo yung mga pulis na pumasok at sumalakay dyan sa loob ng KOJC compound, sir? Well, laki lang, yun talaga ng KOJC compound ang ating consideration dyan. Plus ang mga supporters dito na nangugulo habang kami ay naghahanap. So, hindi nga natin na uh, kukontrol na halos kung ang isang wanted ay sumasama sa crowd at uh, habang tayo ay habang tayo ay nagse-search. Itong mga wanted naman ito ay nakikihalo na sa crowd sa atin at uh, uh, palipat-lipat din ang lugar kung saan tayo natapos na mag-search, doon na sila magpapaiwan para makapagtago sa ating mga otoridad. Sir, for the record po, natapos na po ba ang inyong uh, paggalugad dyan sa compound? Hindi pa eh, nakapagsimula pa lang kami So we are going, inabutan na lang kami ng gabi. Pinagpapahinga ko muna ang mga tao natin at sa uh, in consideration din naman sa mga uh, nakatira rito na uh, wala mo ng gulo over the para mga pagpahinga pare-pareho. Eh, ititigil muna namin ang na search at uh, i-hold muna namin kung saan kami na, nakaabot at uh, ito kung continue namin bukas ng uh, pag uh, medyo nakapagpahinga na ang mga tao. And we also understand, sir, na gumamit din po yung mga tropa nyo dyan ng motion sensor. Gaano po kalaki yung tulong nito dyan, sir, sa paghahalughog ninyo dyan sa compound, sir? Po yun? ang tinatanong nyo? Motion so, sensor po, na ginamit po ng inyong mga tropa, gaano po kalaki yung tulong nito sa paggalugad ninyo dyan sa compound? Mga, makikita natin dito kung alin ang mga lugar na may mga uh, maliretect na heartbeat. At uh, ito yung ginagamit natin sa rescue pag natapunan ng rubble yung tao. So gagamitin natin ito ngayon sa paghahanap sa mga hidden compartments uh, sa, mga underground tunnels sa mga underground ka, uh, bunkers so or mga underground na declared mga passages so uh, medyo mabagal ang gamitin dahil uh, natin ang, ang device na ito Ah, sir, doon naman po sa napabalita na batay at nadala sa ospital, ano na po yung pinakahuling impormasyon dito sir? Ilan po ba yung kumpirmado na batay at ilan naman yung nadala sa ospital sir? Kindly refer to my PIO. Ayoko lang er, that uh, the number changes uh, uh, very, very very fast. So, ibinigay ko muna sa PIO ko ang pag account yan plus sa medical officer namin. Bakit tanong naman sa kami na sa ngayon. Uh, sir, sa inyo po bang palagay at impormasyon, nandyan lang sa compound si Pastor Apolo Kibuloy, sir? Definitely, nandito siya sa loob. Hindi ito, hindi magkakamali ang ating mga informante rito. Kaya lang, talagang yun nga, ikan can't really move around. Dahil kabisado niya itong mga lagutan dito eh. Hindi naman lahat na cover namin dahil hindi nga naman ganong karami ang pulis natin. Sinasabi nila na sobra-sobra ang pulis, hindi po totoo yun marami dito sa aming mga pulis ang trabaho security, ang trabaho rito CDM, Civil Disturbance Management dahil napakagulo nila. Ang nagagamit lang namin dito sa aming mga tao ay kapira kapiraso lamang o konti lamang. So talagang aminado namin na talagang ang chances na pag kami sa isang lugar, lilipas siya sa doon sa natapos namin at uh, habang kami nagsiserve sa isang lugar ulit. Kasi pinpointed naman namin sana eh. Kaya lang, pinuntahan namin, hindi namin siya nakita kaagad. Ano, So, ang aming iniisip dito, oh, nakaka, nakakagalaw talaga siya. Dahil talaga may bakas naman niya eh. Andiyan naman ang mga bakas niya eh. Sir, yung mga tropa po na nakadeploy dyan sa compound, hanggang kailan po kaya sila dyan, sir? Hanggang matapos tayo rito. Hindi lang namin alam kung kailan matatapos ito. Okay, sir. Panguli na lang po, ano ngayon ang mga susunod na hakbang ng PNP? At patuloy na po, sana po maintindihan ng ating publiko na ang PNP will enforce the law without fear or favor. Uh, hindi porke mayaman ka at kaya mo magtago sa ganitong compound at meron kang mga supporters na, na naniniwala sa iyo at uh, nasusunod sa iyo kahit na mali na ang inuutos mo, ay hindi ka na hahanapin ng batas. Nag-issue po ng order ang isang korte. At sabi niya, ay dalhin namin si Apollo Kibuloy sa kanya para managot ng mga kasong iniharap laban sa kanya. So ito po ay aming gagawin. Alright. right, maraming salamat po Police Brigadier General Nicolas Torre III, Director ng Police Regional Office 11. Magandang gabi po, sir. Maraming salamat din eh po, sir.